Hi mga kaibigan, mga kapatid. Mapagpalang araw ng linggo sa inyong lahat. At nasa unang linggo na tayo sa buwan ng Adviento. Pinagpala tayo ng Panginoon dahil sa kanyang kabutihan. Alam nyo, ang buwan ng Adviento ay isang buwan na kung saan pinapaalalahanan tayo ng simbahan na maghanda palagi at mag-alay ng sarili, lalong-lalo na sa ating patuloy na pagpapalalim ng ating ugnayan sa Diyos. May dalawang mabigat na punto na gustong ipaabot sa atin sa pagdiriwang natin sa buwan ng Adviento. Una, ito ay yung pag-alaala natin sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesus na ating tagapagligtas na si Hesus Kristo. Pangalawa ay yung paghahanda din natin sa kanyang ikalawang pagbalik o ikalawang pagdating sa ating mundo. Ang dalawang ito ay sana maging dahilan upang maging mabuti pa tayo sa ating misyon bilang tagasunod niya at bilang anak niya. Kaya sana sa buong buwan ng Adviento ay maging magalak tayong lahat, maging masaya. Dahil alam natin na yung hinihintay natin ay darating na at ipagdiwang natin ang kanyang kapanganakan. Mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Gaya ng sinabi ko kanina, unang buwan na tayo sa buwan ng Disyembre at kung titingnan natin, parang kailan lang nagsimula ang buwan ng Nobyembre at ngayon ay Disyembre na. Napakabilis. Sana maging makabuluhan sa ating lahat at maging mabunga ang buong buwan na ito bago magtapos ang taong 2024. Sa ating pagninilay sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay babahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 21, versikulo 25 hanggang 28, 34 hanggang 36. Dito, binigyang pansin ng ating ebanghelyo yung paghahanda. At dyan sa paghahanda ay kailangang magbantay tayo. At habang nagbabantay tayo, ay maglaan tayo ng panahon upang manalangin. Hindi yung nagbabantay dahil sa takot. Hindi yung nagbabantay dahil nagdududa o nag-aalinlangan kung ano ang madating natin sa ating buhay. Bagkus, ang pagbabantay na ito ay sana ay puno ng kagalakan, puno ng pag-asa, dahil yung inaantay natin ay ang pagdating ng ating Panginoong Hesus na tagapagligtas. Sa ating buhay, halimbawa kung iniisip natin na may mga pagsubok na darating sa atin, yung mga pagsusulit, halimbawa, board exam. Habang palapit na palapit ang board exam, naghahanda tayo. Pero sa likod ng paghahanda na niyan ay naroon ang tensyon, naroon ang pressure, naroon yung takot na baka sabihin natin hindi tayo makapasa. Pero dito sa paghahanda at pagbabantay na pinapaalala sa atin ng simbahan ay kakaiba. Dahil yung inaantay natin ay ang ating tagapagligtas na magdala sa atin ng kapayapaan, magdala sa atin ng kaligtasan, pag-asa at inspirasyon. Gaya ng sinabi ko, sana yung paghahandang ito ay hindi lang mag-focus sa panlabas na paghahanda gaya ng paglalagay ng mga dekorasyon, paghahanda ng mga regalo, paglalagay ng mga magagandang kortina, paghahanda ng mga pagkain, kundi sana mas bigyang diin natin yung paghahanda natin sa ating sarili upang sa gayon ay magalak nating tanggapin si Jesus na ating tagapagligtas, na ating Ama, na magdala sa atin ng pag-asa, inspirasyon, at buhay. Sana mga kapatid, pagsikapan natin na sa simula ng buwan na ito, maging mabunga at maging mabuti tayo. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat. Turuan mo kaming maghanda ng mabuti sa pag-alaala namin ng iyong kapanganakan. Amen.